Hi, ako si Doc Carlo Trinidad at nandito ako ngayon para sagutin ang ilan sa mga health questions ng mga Pinoy online. This is AUTOCOMPLETE M D. Doc Carlo, bawal bang maligo kapag may lagnat? Actually, pwedeng-pwedeng maligo kahit may lagnat. In fact, isa pa nga ito sa mga paraan para bumaba ang temperature ng katawan. Ang lagnat o fever ay hindi illness kundi sintomas lamang. Ito ang natural response ng ating katawan sa anumang impeksyon o sakit na nararamdaman nito. Bawal bang matulog kapag basa ang buhok? Hindi naman sa bawal. Wala namang evidence na ito ay nakakabulag at nakakabaliw tulad ng sabi sa pamahiin or superstition ng mga Pilipino. Pero, pwede kasi itong makasama sa ating buhok at anit. Humihina ang protein structure ng ating buhok kapag ito'y basa. Maaring magdulot ng hair breakage at hair fall. Pwede rin magkaroon ng fungal infection sa anit na pwedeng magdala ng dandruff. Bawal bang operahan kapag Good Friday? Kasi matagal maghilom ang sugat. Wala namang pinipiling panahon or oras ang sugat or ang surgery. So kung may emergency sa Good Friday, syempre dapat operahan yon kahit na Good Friday pa. Meron lang paniniwala ang mga Katoliko na hindi dapat masugatan tuwing Good Friday dahil patay na si Jesus. Baka raw hindi na gumaling ang sugat. Bawal bang mabasa ang kamay pagkatapos magplantsa? Pwedeng-pwede naman. Wala namang konkretong ebidensya doon sa pamahiin na nakakapasma ang basain ang kamay matapos gumawa ng mabibigat na gawain or mga nakakapagod sa kamay tulad ng pamamalansya, pagsusulat, workout, et cetera. Ngunit ang pagpasma o ang pawis na palad, panginginig at pamamanhid ng kamay ay posibleng sintomas ng ibang sakit. So, kung madalas kang pasmado, mas mabuting magpakonsulta sa mga health professionals. Doc Carlo, delikado ba ang bakuna? Karaniwan, ligtas ang mga bakuna, lalo na kapag ito ay nirekomenda ng mga doktor o kung may lisensya ito ng F D A. Sumasailalim ang mga bakuna sa pagsusuri ng mga health authorities para maabot ang required na safety at efficacy standards. Pero may mga bakuna rin na pwedeng magdulot ng allergic reactions, pamumula at pamamaga ng injection site o lagnat. Para makasiguradong ligtas ang pagbabakuna, alamin kung anong uri ng gamot ang ituturok sa atin at magpakonsulta sa mga health professionals. Delikado ba ang Pagsuot ng face mask. Ang pagsusuot ng face mask ay nakakatulong para maiwasan at mabawasan ang pagkalat ng mga respiratory illnesses at iba pang nakakahawang sakit tulad ng COVID nineteen. Ayon sa isang pag-aaral, ang pagsusuot ng cloth at surgical mask ay walang impact sa cardiorespiratory parameters. Pero syempre, kung may lung or heart problems ka, mas okay na kumonsulta sa doktor kung anong klase ng mask ang nararapat gamitin. Kailangan din malinis ang face mask at maayos ang pagkakasuot nito. Delikado ba at nakakamatay ang hemodialysis? Hindi po delikado ang hemodialysis. Ang hemodialysis ay isa sa dalawang uri ng dialysis na ang layunin ay gampanan ang trabaho ng mga sirang kidneys na maglinis ng dugo at tanggalin ang mga toxins, dumi, acid at sobrang tubig sa katawan. Delikado ba ang mga gamot at nakakasira ng kidneys? Ang mga maintenance na gamot para sa diabetes at hypertension ay safe, basta tama ang dosage. Ang mga gamot na ito ay dapat iniinom araw-araw para maging effective sila. Nagiging delikado lang ito kapag tinake ng hindi ayon sa reseta ng doktor or kung hindi naman ito nireseta sa'yo ng doktor mo. Laging sumangguni o kumonsulta sa inyong doktor ukol sa pag-inom ng mga gamot na ito. Pagkain ng M S G can cause cancer? Sa ngayon, wala pang sapat na ebidensya na nag-uugnay sa M S G at sa pagkakaroon ng cancer. Ang M S G o monosodium glutamate ay ang sodium salt ng common amino acid na glutamic acid. At ang glutamic acid ay natural sa ating katawan at sa ibang pagkain at additives. Ilan sa mga pagkaing mataas sa M S G ay kamatis, mais at patatas, keso at seafood tulad ng anchovies, scallops at oysters. At ayon sa U S F D A, generally recognized at safe ang pagdagdag ng M S G sa mga pagkain. Pagkain ng carbohydrates masama sa kalusugan. Mahalaga ang carbohydrates o carbs sa katawan ng tao. Nagiging masama lang to sa kalusugan kapag sobra-sobra ang kinakain nating carbs. Ang mga carbohydrates ang pangunahing pinagmumulan ng enerhiya para sa katawan. Kapag natunaw na ang kinaing carbohydrates, nagiging asukal ito at nagpapataas ito ng blood sugar. Kaya kailangan bantayan pa rin ang pagkonsumo nito dahil ang sobrang pagkain nito ay nag-uugnay sa pagdagdag ng timbang at pagtaas ng risk sa pagkakaroon ng chronic diseases tulad ng heart disease at diabetes. Pagkain ng itlog masama para sa puso. Tulad ng carbs, nakakasama ang itlog sa kalusugan lalo na sa puso kapag sobra-sobra ang pagkain nito. Ang itlog ay mataas sa kolesterol, lalo na ang egg yolk o yung tinatawag na pula ng itlog, kahit na dilaw naman ito. At ang pagkakaroon ng mataas na kolesterol ay nagdadala ng risk ng cardiovascular disease. Kaya naman may mga umiiwas sa itlog dahil dito. Pero syempre, meron pa rin namang benefits ang itlog. Mataas ito sa protein. Meron din itong lutein na nakakatulong sa kalusugan ng mga mata. Pagkain, malinis pa kasi wala pang five seconds sa sahig. Ang mga pagkain na sumayad na sa sahig ay kakapitan ng mga bakterya. Meron pa nga bakterya na kumakapit na kahit wala pang one second o isang segundo sa sahig ang pagkain. Kaya kapag hindi sigurado kung malinis pa, mas ligtas na huwag na lang kainin. And that's all for today. Kung may mga tanong pa kayo, i-comment nyo lang sa video na to. Once again, ako po si Doc Carlo Trinidad. Thank you for watching Autocomplete M D.